Good morning, good morning mga ka-Promdi. So ano tayo, balik upload ng mga videos, no? Matagal kasi tayong hindi naka-upload. So ito po, flex natin itong ating mga tanim po na sitaw dito sa farm. So yan po, ano, naka pang-apat ito, naharvestan po ng ating pong uh, sitaw. At yan po, ano, maganda po ating mga sitaw at hit. Yan po sila mga ka-Promdi. So yan. Marami-rami po ito, ito'y tatlong hilera, no. Pero ano, one fourth pa lang po yan, no. Doon sa ilong binili po natin, dalo, yung pangalawa, pangatlo. Sa one fourth po na binili po natin na ng C N sa one kilo, one fourth pa lang po yung ating naitatanim. So yan. So ito po yung uh, variety na mabenta po sa palengke. Yung parang may cutex yung dulo niya. Ayan, may pula, may violet. So ayan. At madami-dami pa po yung kanyang mga bulaklak at yung maliliit na bunga na papalaki pa. So ganyan po pagka po naalagaan po natin ng maayos, no? So sa mga nagtatanong po paano ba yung program na ginagawa po natin dito sa ating ay din naman po Promdi, no? Yung uh, seven to ten days pagka tubo po niya ay urea po ang ating uh, ginagamit. Then after seven days, urea ulit. Uh, yung pang uh, third week po, no? After seven days pa po ulit, nagmi-mix na po tayo ng urea at complete. So pagka gantong tagulan, minsan po ay naghahalo din tayo ng uh, kaunting uh, calcium nitrate, no? Panlaban po dun sa mga sakit sa lupa, kagaya ng mga pungus po. At tuloy-tuloy po. Then after uh, namumulaklak na po siya, namumunga na, naghahalo po tayo ng uh, complete at saka po ng uh, uh, potash para tuloy-tuloy po na makapagbigay po siya ng maraming bunga. At ito nga po ang ating gagawin ngayon. Ating pong babawasan itong damo at makapal na. No po, napansin po ninyo yung ating balag masyadong mababa. Ito kasi ay balag po ng ano, talong. Ginamit na lang din po natin dahil sayang. Pero dapat po ay mataas. Yan yung ganung kataas, yung mataas na yun. Dapat mataas po ang balag ng, ng ano ng sitaw dahil ito po ay uh, kung mamunga, lalo maganda ang pagkakaalaga, hitik na hitik din po. Kaya bumabagsak po ang uh, mga balag. So yan, maglilinis po tayo ng ating uh, sitawan ngayon. So hanggang doon po yan. Ito po ay yan, tatlong ano yan, tatlong hilera na puro sitaw. At dapat lang po ito maagapan din ang pitas. Huwag nating pagugulangan dahil hihina po ang bunga pag gumulang po.